Noong Sabado 5 ng Oktubre, nakita ng mga mangingisda sa baybaying sakop ng Barangay Jora Sinungan sa bayan ng Santa Ana, Cagayan, ang bangkay ng isang lalaking palutang-lutang. Nakasuot ito ng itim na t-shirt at shorts at nagsisimula ng maagnas.
Ito pa nga po yung unang naiulat na nawawala pa noong October 3 ng gabi ng hapon.
Ayon sa mga pulis, kinilala ang bangkay na isang mangingisda na si Arturo Ridolia, 57 anyos at residente rin sa nasabing barangay. Ika-3 ng Oktubre nang mapaulat na nawawala ang biktima matapos siyang pumalaot sakay ng kanyang bangka. Bahagyang masungit pa umano ang lagay ng panahon noon nang pumalaot ito at posibleng hinambalos ng malalaking alon ng kanyang bangka na naging sanhi ng pagtaob ng kanyang bangka at pagkalunod nito.
Ayon po sa mga saksi na mga nakakita na mga kasamahan din niya, noon nga pong hapon ng October 3, ito pong si Mang Arturo ay nagtangka na pumalaot, ano? Sa katatapos lamang, actually hindi pa nakakalabas ng Philippine Area of Responsibility yung ating pong Bagyong Julian.
Dahil sa masamang panahon, nahirapan ang mga otoridad na magkasa ng search and retrieval operation.
Kasi talagang sa sama ng panahon during that time ay kahit yung mga sabi natin na batikan na mangingisda ay nahihirapan nga na pumalaot during that time. Talagang nahihirapan na makita pa siya during that time.
Dagdag pa ng PNP, pumalaot ang mangingisda sa kabila ng babala ng Coast Guard na bawal munang maglayag ang mga maliliit na sasakyang pandagat. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.